Amazing!
Nandito na tayo sa main hall, so titignan natin kung anong kaganapan meron dito. Meron palang nagaganap na programa dito sa main hall na nagpapakita ng iba't ibang kultura ng mga Pilipino sa pamamagitan ng sayaw, kantahan, upang ipakita ang ating mga tradisyon.
I've got something to tell you. You've been messing me around too long. You know I've been.
Hindi ko na kinunan ng video ang iba, ilan-ilan lamang ang aking ipakikita sa inyo para kung sakasakaling kayo pupunta dito, mas masasaksihan ninyo. Mas maganda kasing kayo ang makakita para mas ma-appreciate niyo. Ang saya-saya, di ba? Hindi lamang pasyal ang ating ma-experience dito. May matututunan ka pa sa ating kultura. Tara nang maligo, guys!